Yes, mga kapaksiw, ito yung mga lahi ko. <laughs> Ito na yung birthday ng aking apo na si Kristen Kuyoka. Ayan, Ostos Kuyoka. Ayan ang aming celebrant na si Kristen. Ayan, yung nasa harap. Yes, ito yung lolo. Ito yung mga tiyahin. Ito yung mga tiyahin din siguro ito sa side ng aking manugang. Tsaka, huwag sabi. Huwag mong galawin yung kamay ko. Yes, mga kapaksiw. Ayan, ayan ang aming mga visitors. Hi, hello. Good afternoon. Kain kayo, kain. Yes, kain na, kain. Ay, mga bisita namin. Pre, kapatid mo to, pre. Kapatid. Nagising si ano. Be, kain ka na. Parang malungkot yung isa dito. Nasaan to yung kasama? Basa ang likod ni Krypton, nak, ha? Basa yan. Kain na kayo na. Kuha na kayo doon. Sige na. Ayan, dito kami sa Dad's Water Paradise sa may Tinajeros. Ayan, mga kapaksiw, nagkainan na kami. Kasi nagugutom na raw sila kanina pa. <laughs> Kanina pa kami naghintay sa mga recipes namin. Wow! May chicken feet. <laughs> Chicken feet. Pare, ano yan?
Meron.
Chicken feet, mayroon spaghetti. Wow. Yan, marami tayo. O, sige na, kain na. O, bakit nasaan yung ano? Fried chicken. Yes, fried chicken. Oops, kain na kayo. Yan ang kanyang lolo sa side ng aking manugang. Si Sunny Boy. Ha? Hala, di kayo, dala, may sandok ako dyan. O, sige na, ano na lang, kanya-kanyang sandok na lang. Kailangan maubos, parang walang matira. Yes, ayan ang aking mga lolo, yun ang kanyang daddy, ML. Sige, kain na kayo.
Ba't di mo sinama si Sai Sai?
Happy birthday, Tenten.
Magbalik ka rin, high blood siya.
Siyempre na ano ako kay Krypton eh. Kay, biro mo ni, tinalon-talon ni ano, ganon-ganon, oh. Tapos inom naman ng tubig. Walang isip din si Kit pa eh.
Natakot si Lord. Di niya alam kasi na nandun na si Krypton.
Oh, di ko nga alam. Akala ko buhat mo eh.
Di mo alam.
Eh, nakita ko pa si Krypton pa yata yun. Sabi ko. Krypton nga. Hello, mga kapaksiw, na nervyos ako. Ay, Diyos ko, patawarin. Mga kapaksiw.
Ano ang dali ba?
Hanap pa raw ng ano day? Ano day?
<laughs> Yan ang mga nanay na hindi nagpadide. Yung nanay nagpadide. Yung nanay nagpadide. Itong nanay din nagpadide. Grabe, mga kapaksiw. Ang lahat kong anak puro nagpadide. Walang sayang ang gatas na. Anong gatas niyan? Ayan ang gatas.
International milk yan.
Oh, international, ano, breastfeed. Breastfeed. Yes. Walang formula yan, mga kapaksiw.
Nakakahiya talaga si ano. Baka masabi ni Mama breastfeed. Marinig tayo dyan.